Time is flies! Ilang weeks na lang, Pasko na. Magpapalit na naman ng taon at mag-iiwanan na natin ang 2023. So welcome 2024 na tayo. Ang Pasko ay iyong mararamdaman kapag pupunta ka ng mall dahil diyan mo makikita ang iba't ibang naglalakihan ng mga Christmas tree. Iba't ibang ilaw, iba't ibang kulay, mga musika na iyong mapapakinggan. Makikita mo ang mga bata na talagang nagtutuwa sila at happy-happy habang pinagmamasdan ang iba't ibang ilaw ng Christmas tree.
Karen! Hulog ka! Hulog! Mahulog si Karen! Iyak-iyak na siya, oh. Hulog-hulog na ikaw.
Si Kulit ay hindi mapigilan. Talaga namang inaantay niya ang kanyang mga mami habang sila ay namimili at gustong-gusto niya ang naglalakad sa mall.